Ganda ng kulay ng aking si Maraw, oh. Dati ang ganito kulay niya, white na white. Yan. Eh nagmana sa nanay. Wala na, ialis ko na yung isang toro eh. Mas maganda sana kulay. Ang gaganda ng mga kulay nila kasi nung pinapanganak sila kulay puti. Hindi ko na nga pala naipakita yung mga anak nito. Kasi i-upload na lang natin yung mga pinanganak sila para makita nyo rin. Si Maraw, oh. Seven months. Di ba Maraw? Nag-iiba ka na kulay mo talaga. Oh. Ito nanay niyan, si Tiger. Tawag ko dito si Tiger. Masungit. Oo, di ba? Yan. Pinakain lang namin ng konti at uwi na rin naman kami. Yan si Maraw. Yan si Lablab. Yan may pula sa buntot. Ito si Rose. May mga pangalan niyang ating alaga eh. Yan. Kain muna ng mga damo. Pastol-pastulin natin. Ito. Sabi. Kamot. Kinukutuan to eh. Ayan, gusto nila magpakamot pagka ano. Baka mahilig sa mahilig sa asin yan. Ano ba binibili? Mahilig sa asin. Oh, sakay na. Sino, sino gusto sumakay? Napakaamo. Ganda ng kulay niya, no? Hmm. Si Maraw. Ito pa, nainggit. Ilapit naman to.
Laki na.
Hmm. Kaya paglaki mo, sasakyan ka namin. Ito yung nanay niyan eh. Napakasungit, oh. Lalapit ka lang eh, manunuwag. Oh. Presko. Gandang paligid. Tinuturuan ko yung anak ko. Para kahit papano matuto sila sa pag-aalaga ng hayop.
Yan o. Hindi mahabang panahon eh, hindi sila marunong mag-alaga ng hayop. Para matuto sila sa ganitong buhay.